Oh, hi. Morning. Kagigising ko lang. <laughs> Kagigising ko lang eh. So, Wednesday. Ano ba nangyari kanina? <laughs> Morning sa lahat. Ito yung itsura ko pag bagong gising. Nakakatawa, di ba? Nadala ko lang tong camera. Eh, di ko na naibaba. Dito ngayon ako sa kama, nakahiga. Kumusta na kayo dyan? Morning. Anong oras na tanghali na, oh. Tingnan mo, inabot na ako ng umaga. <laughs> Tanghali na ako gumigising. Usually nine A M gumigising ako. Kumusta na? <laughs> Hmm. Na-visit niyo na ba yung multiply ko? Ay, thanks pala sa sino ba yun? Si Ismail ba pangalan nun? Sa mga comments niya. <laughs> Siya lang yung nag-comment sa akin eh. <laughs> Di pa nga ako nag-aalmusal eh. Baka siguro di na ako mag-aalmusal. Um, tanghalian na agad. <laughs> Tanghaling tapat na eh. Kumusta na? Kayo ba, ganito ba itsura niyo pag bagong gising? Pag ganito itsura ko pag bagong gising. Yan pa yung damit ko, stripe pa, galing pa tong Pinas eh. Nabili ko lang dyan sa Jackman sa Pilipinas. Kasi wala pa akong masuot nun. Yun, okay na kasi may trabaho na din ako. Sarap matulog. Sakit pa ng ulo ko. Ano pa ang nangyari kagabi? Sakit-sakit ng ulo ko. Uh, mamaya pang hapon pasok sa trabaho eh. Ano? <laughs> Morning. Bababa na muna ako sa baba para mag-almusal sa kumuha ng tubig. Sige. Morning sa lahat.